Because I got zero friends.
Good morning. At uh, linis tayo ngayon. As usual, dito sa may maraming yellow gold. <clears throat> Hi. Yeah, I just I just told them not to park there. Autumn leaves. Yellow. Then red and red. Imagine that. Okay. So pasyal tayo bukas. Linis muna ako dito as usual. Okay. Yeah. Oh. Paalis tayo mga kaibigan. Punta tayo sa ano, bili ng salad. Ito ngayon ang uniform natin. Dahil nga po malamig na. So, ni nakabad ka matakan. Atras ka na atras. Salamat po pala kay ano. Shout out po sa inyo subscribers ko si ano forty-six uh, forty-six forty-nine. Salamat sa subscribing. Thank you, man. I hope we will meet each other. Sino ka man? Ano are you? Ano, uh, gusto kitang makilala. forty-nine, ano, forty-six forty-nine. Ah, tignan natin. Pindutin mo yung screen na lang. Uh, new subscribers ay forty-seven forty-niners. Shout out uh, my new subscribers, forty-seven forty-niners. Okay, salamat. Thank you for your subscribes. Subscribing. Okay, that's it. At shout, shout out po pala sa mga ano, mga kinatatakutang mga kaibigan ko sa Singgan. Salamat po. Uh, autumn leaves, mga kaibigan. Yan, naging
Di na, hindi na natatawagan ka nating siya pa.
alright.
Awan cellphone ko na pa.
<clears throat> Punta kami bibili ng ano, mga pisto. Eh, namimiss ko tong camouflage na ano ko eh. Ay, oops. Meron tayong bibi. Yan. Putang ina.
Nata.
Adabag mo. Ah, sorry.
Aha.
Sorry.
Natin eh. Naman kay.
Pinupuntahan natin. Na maganda ang ano.
Alright. Yan yung simbahan, oh. Okay. So yung pinupuntahan natin noon. Kaya, kina autumn leaves. Iganon ko muna yung sapatos ko. Kasi may ano, mayroon tayong tatapakan na special yellow. Swerte daw pag ganun. Okay, kita nyo? Ito po yung yellow noon, no, kung maalala nyo. Yellow pa rin. Hindi nagbabago. Okay. Woo, yan yung yellow. Hmm. Ganito po ang buhay ng ano, uh, winter. Mapapunta ng winter. Ayan, si Eugene. Dalawa lang kami. Tapos ko nang maaga yung trabaho ko. Ayan o. Mapino oh. Mm. Mm. Yan. Pero swerte ko. Sabi nila, pag nakatapak ka daw ng ibak, tebak, pera daw. Eh, nakatapak ako maagang maaga. <laughs> Tingnan ka nga natin. Pag ito. May pera yan. Ito pong hirap ngayon sa ano, autumn sa winter. Mabigat po ang katawan. Dahil makapal po ang suot. Kaya nauso po yung tailored jacket. Ayan. Ayan, taba oh. Barbecue! Alright. Wala na. Wala nang dahon. Eh. Ah, High Street. Ayan. Yan po si Eugene. Pupunta doon sa may Montis. Montis Pharma. Tawid tayo. Tignan niyo yan. May bilang. Yan, ano. Alright. Baka imbilin na nga natakayat nga makita ni Sherlyn. Alright. Uh, pupunta po kami doon sa ano, Starbucks. Para ano, kape-kape. Oh, yan ba yung simbahan na ano? Yan.
A I D.
Right. Nag-iisang eroplano.
Okay. Marami palang maka ano dito, ah, makalini ah. Pati bus, lini. Ay, wala na pala. Pink na pala. Wala nang yelo.
Apa, apa, yung bakit yung pink na?
Hmm. Wala nang yelo sa Pilipinas.
Kasi pink ni Kiko, ni Ninoy.
No, yelo ni Ninoy.
Isang araw, isang isa na magleni.
Ni, hi, hi, hi.
How are you?
Yeah, we're fine.
Long time.
Yeah, where are you going?
Yeah.
Where are you going?
How's it going?
No.
I was just going to drop off a few like bits I bought, and then I was a bit like feeling really like anxious this morning.
Ah, okay.
I was like, I'm gonna go and do something nice on my own because I'm always with Willow,
Yeah. Yeah.
Yeah.
Yeah, there's a there,
and just like a bit of time on my own,
Oh, yeah.
there's a yeah.
and then get back to where you are.
Yeah.
Yeah.
Where we're going to be buy buy something like pesto, but out
Oh, okay.
Salmon, ay, pe,
of stock
Ah, it was out of stock.
almond pesto.
because because we love the pesto with almond.
Okay. Sounds really nice. Where is it?
Yeah.
Yeah.
Where'd you get it from usually?
In the
The
You know, you know the cor- just
Montes,
supermarket there.
in the corner, Montis.
Montes uh, bake, uh,
Yeah.
Nice. But it was out.
Yeah.
Yeah.
I'm I'm Pasi.
but no, it easily gone because they are not.
Yeah.
It sounds pretty popular.
Short.
Yeah.
See?
No- Where are you off now?
Yeah.
Are you back or are you walk around a bit?
Ah, uh, we're going to to have uh, some tea in uh, Starbucks.
Okay. Oh, nice.
Okay.
Enjoy. Nice to see you.
Yeah, enjoy, enjoy as well. Yeah.
See you very soon.
Okay.
I love the hat.
Bye. Bye. Yeah. <laughs> Thank you. <laughs> All right. Kwenta nga tagigan giant. All right. Woo. All right.
Ay, ako.
Ah. Ay na.
Tali. Made.
Ka kana mahalakan.
Ano sa? Salad na sa alakon.
Yeah. Ayan eh, jay dati ko na green leafy na. Nga mabalingking ka.
Oh, na ko na ka, aja kay kain.
Okay. Mahala ka bagim ba? Ito yan. Alright. Bili muna siya ng salad.
Sige na inalam mo ba Ano alam ka na kaya mo?
Ha? Ay, dyan, dakil na.
Aja mo lang.
When?
Tutukan sa kagisa Ano di ka
When? Hmm, one portion lang yan ta, half half ta. Titipid si money. Kita niya yung mga pagkain dito. Oras sa uh, lahat, patining. <coughs> Okay. No queue. He said queue. Alright. Uh,
I'm through Iona as well.
Oh, right,
She's still with us. I'm still with
bibili daw po ng salad muna. Ah, dito na po sa amin. Yan, oh. Yan, ganda ng ano, mga autumn tree. Naging yellow sila. Nakapulot ako ng silver, oh. Silver bracelet. May ano siya. May sterling sign siya. Ha! Hindi kinuha ng allergic. Allergy ng alahas. Gold lang kinukuha niya. Silver wala. Buti na lang silver. Right.
Whew. Layo-layo rin yung nilakaran namin. Yun na yung mukha namin. Pagod na pagod. Siya ay naman dyan, dali. Hello po, yung mga BENTOTZKY followers dyan. Lahat po ng mga subscribers, all of the subscribers and followers and viewers of uh, BENTOTZKY. God bless you all. Sana ay mabigyan po kayo ng mahabang buhay. Kasi po ang vlog ko, nakakahaba po ng buhay. Kaya yan po. Inspirasyon po sa mga O F W na professional ka sa Pilipinas. Pero dito, walang pili-pili. Walang pili-pili. Hugas duro. Yan. Kaya ano. Kaya the best na kukunin nyo na course sa Pilipinas, eh napunta kayo dito sa sa ni huh? Napunta kayo dito sa ano, sa abroad.
Nursing.
Nurse. Nursing. Kuha kayo ng nurse, nursing. Yan po ang in demand. Madali lang po pumasok ng trabaho dito sa Europe pag nurse ka. That's the best. Tapos kung gusto mong maging doktor, eh nagkapapil ka, mag-study ka lang dito. Oh, yan lang. That's simply. Yung mga carpenters, builders, yun. Wala na pong, wala po namang subject na cleaner sa atin. It's R, it's R M. Yun, magiging cleaner ka sa bahay-bahay dito per hour. Pero the best, nursing. Para pag naging nurse ka, madali lang pumasok po dito. Alright. Hmm. Taran. Eh, ayan. Ay, busa mo ito. Tagid-depan eh. Ayan. Kala ko ano na. Alright. Tapos na po ang memory. Okay. Go. Nandito na po kami sa ano? Sa amin. Yan. Ayan. Malamig na po. Ayan, ayan. Ah, magkakape muna sana kami pero wala nang pera. Kaya bali three kilometers din yung nilakad namin. So, yan. Alright.
Ayan po. Ayan. Ayan. Naiingayan din yung naiingayan din yung kapitbahay. Dahil kinakrush yung yeah, autumn leaves. Autumn leaves. Pero mag-ingat ka. Dahil may nakatago dyan na Vietnam. Vietnamese. Ibak ng aso. Kaya kanina, autumn leaves ako ng autumn leaves. Pero natapakan ko yung booby trap. <laughs> Ah, buhay nga naman ako. Kahit sabihin mo one thousand ang fine ng mga hindi namumulot ng tae ng aso. Pero wala ding nakakakita, di ganun eh. Ganun na. Alright, wala na po yung dahon nito. Okay. Oh. Ha? Okay. Malapit na po kami sa amin. Kasama po si Eugene Bakatski. Kaya magbablog din siya. Pangalan ni Bakatski. Ako naman ni si BENTOTZKY. Kasi po maganda po yung BENTOTZKY. Parang blessing in disguise. <clears throat> Baka sakaling mapansin around the world. BENTOTZKY. Bintot. Kasi yun po yung <clears throat> yan ano yung mga kababata ko sa ka, ano, auntie ko, mga kaklasmate ko, Bintot. Alam niya na yung pangbubuli ng kabataan. Bintot. <clears throat> Bintot. Kaya ngayon, ginamit ko ngayon. Alright, nangihina ako ah. Hindi pa ako kumain eh. Ay, biryani kaya. Yeah. Ha? Gabi na naman po mga kaibigan. At uh, sana po eh pagpatuloy nyo pong suportahan tong ano, channel ko. Please uh, don't forget to subscribe and likes po. Thank you po. God bless every day. May nagsushooting sa amin, oh. Hindi, police. Uh, may nagsushooting doon sa may ano. Shooting lang po yan, hindi totoo. Parang may nag-aaway doon na action star. American film. Yung title po, Gossip.
Hmm, kung saan ako nagtatrabaho, nagpa-part-time, doon sila nagsushooting. Pero now, yan sa labas. <laughs> Yan. Action, sabi ng ano, may director. Yan. <laughs> Palapitan natin. Alright. Kaya nagsushooting, oh. Tapos na. <laughs> Tapos na. Late tayo. Alright. <laughs> Alright. Ayan po yung mga nagsushooting na. Tapos na. <laughs> Kanya? <laughs> Shooting po yan. Hindi po true life. Yan. Alright. Hindi na i-record. Yan, tapos na. Tapos na rin. <laughs> Yan. Action, action. Action. Ayan, mga artista na yan. Alright. <clears throat> Magandang gabi po mga ka-O F W sa buong mundo. Sana po ay pagpalain po tayo nawa ng Diyos palagi. And ingat po palagi sa buhay natin. Eh, yun nga, may reason nga po ang buhay. Kaya shout out po sa mga subscribers ko na nagagandahan at nagagwapuhan, yung mga may pamilya dyan. God bless po from Italy, from everywhere, U K. Uh, subscribers ko po na taga Germany, si Margie Limsink. Uh, isulat ko nga minsan yung mga pangalan ng mga subscribers ko para ma-shoutout. Mag-comment po kayo para ma-shoutout po kayo. Ma at uh, mga pamilya natin para naman po mapanood, mapanood na, na ano ba yung tawag doon? They can watch me, mapanood nila, nila ako. So Buhay O F W po ang content natin at uh, I hope someday makakatulong po tayo. Especially po yung mga may cancer. Sa kahit konti lang po subscribers ko, kaya konting view. Go on na go on lang po. Hindi ako naghihinayang, hindi kagaya nung kasama ko na isa. Nag-surrender na kasi parehas kaming konti lang subscriber, konti lang ang views, kaya okay lang. Monday. Okay lang po. Okay, God bless po. At uh, see you next upload again. Nabura ko po yung upload ko na maganda. Na-delete ko. Sana kahapon ka kanina pa. So, ingat po palagi mga subscribers and viewers ko, mga fans ko, mga followers ko. God bless po. Diyos na po ang may ma, uh, ano, Diyos na po ang bahala po sa inyo. Yung mga tama nating ginagawa.